Rosie Miney T V News sa ulo ng mga babagang balita. Ang pamilya ay hindi pangkaraniwan dahil iba-iba ang bilang ng kanilang mga mata. One-eyed, two-eyed, at three-eyed. Ngunit ang kanilang ina ay normal two-eyed. Sa nagkasaksi sa pangyayari, si Two Eyes ay nanaapi ng kaniyang ina ay kapatid. Kaya ay kanila o ganiwang katulog sa kanilang bahay. Nagpaalam din na si Two Eyes ay hindi pinakain ng maayos dahil, dahil tira-tira. Lamang nilang ang kanyang almusal hanggang sa hapunan. Dahil sa kanilang kalupitan, eh, may isang diwata na naawa sa kanila at binigyan siya ng magic stick pang gamitin ito at makakain niya ang kanyang gusto. Subalit ang naglaon ay hmm, natuklasan uh, ng kaniyang ina at ng kanyang kapatid ang kanyang sikreto at lubos nila uh, it, itong kinagalit. Sa nakasaksi, sinira ng kaniyang pamilya ang mahiwagang stick. Gayunpaman, maayos pa ring nakikitungo si Two Eyes sa kanila bilang gantimpala sa kanyang mabuting kalooban. Tinulungan siya ng diwata upang hindi siya muling magutom. At dito na nag, nagsimula ang isang magandang pangyayari sa kanyang buhay. Magical stick ni baon niya ay naging napakagandang puno, may maraming bunga. Nagpaalaman na may isang da, dayuhang prinsipe na nais pumitas ng sanga nito.
Na kunwari ang kaniyang ina at mga kapatid na sila ang may-ari. Subalit nang dismaya lamang ang prinsipe dahil ang mga sanga na mais ng balimi o pintasin ay umawi sa kanila. Nakakita ni Two Eyes ang kanin ni Two Eyes ang mga pangyayari. Kung hindi daw siya eh, uh, binawalan ng kaniyang ina ay nibibigyan daw sana niya ang prinsipe. Bigla na lang tinagay si Two Eyes tungo sa pasaylo ng prinsipe na napaibig ng husto ang prinsipe sa tag taglay ng na nagandang ni Two Eyes. Ibinahagi ni Two Eyes ang to toonong pangyayari. Nais sa buslak na puso ni Two Eyes at ay pinatawad na niya ang kaniyang pamilya. Nagpasa, nagpakasal si sina Two Eyes at ang prinsipe at um, nari, narihan ng maligaya at mapapaya habang buhay. Doon po eh, nagtatapos ang ating balita. Magandang gabi ang mga kapamilya, kap kapatid at kapuso.